Ayan mga ka-James, etong dito sa video is ano po, isa po itong calcite and nakuha po to ng brother ko. So bali guys, uh, 'di ba yung ginto is mostly mahanap lang po sa quartz, quartz vein. Pero take note guys, hindi lang po sa quartz natin mahanap yung mga uh, small grain of gold. Sometimes guys, di, meron pong mahalo din dito sa calcite. Katulad dun sa San Pedro Mine sa New Mexico guys, sa U S A. So kakaiba yung calcite nila dun is may halong uh, ginto talaga guys. So ito bala, itong hawak ko is uh, common lang siya. So wala siyang halong ginto. So malay nyo guys sa lugar ninyo kung baka merong, tingnan yung maigi, baka merong halong precious metals yung mga calcite nyo. Ayan o, laki yan. Ayan, bali sa pagkakaalam ko guys, yung source ng ginto dito at silver sa Pilipinas is mostly common lang po sa quartz vein and also sa bina nga tinatawag nila, and also sa pyrite. So wala pa akong nabalitaan guys na merong ginto na nahalo dito sa calcite dito sa Pilipinas. Do sa ibang bansa guys, like San Pedro Mines in New Mexico, na kakaiba yung calcite nila doon is may halong ginto. So ayan guys, actually itong calcite is uh, ano lang siya, uh, common dito sa atin. Pero may isang uri po ng calcite guys, which is yung fluorite, na yung parang cube yung ano niya, uh, forma, yung shape niya is yun po yung mabibili. So considered din po as a semi-precious stone. Pero itong normal nga calcite kagaya niya ito guys is hindi po siya mabibili. So kung napanood, napanood nyo po yung Jessica Soho noon, I think Jessica Soho or uh, kuan, yung isang show sa kabilang ano, nalimutan ko na yung pangalan, na which is yung calcite nga ang daming tao pumunta doon at minimina nila kasi akala nila diamond. So lumalabas na calcite lang pala and walang halaga. So again guys, kayo na pong bahalang mag-discover or mag-explore. Baka merong ganitong calcite sa lugar nyo and swerte ko guys, baka may halong ano, precious metals. So yun lang guys. So yun mga ka-Gems, kayo na po yung bahalang mag-explore sa lugar nyo, baka may ginto po dun sa nakahalo sa uh, calcite. So lilinawin ko lang guys, hindi po lahat ng calcite is may laman na ginto. So nagkataon lang po nga dun sa New Mexico sa U S A, yung calcite nila is may halong uh, ginto. So again, uh, uulitin ko, lahat po ng calcite is uh, hindi po lahat may halong ginto. So yun lang po guys, sana malinaw.